Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, kay Noliboy and Family Vlog. So guys, for today's video, hindi muna tayo magluluto ng foods ngayong araw na ito dahil i-share ko sa inyo ang napakagandang tanawin na na-experience ko dito sa Subic Way na sakop ng Pampanga. So guys, itong natatanaw ninyo is ito yung kalakihan ng Pampanga. Ito yung napakagandang view na makikita nyo dito sa Subic Way. Ang sukat nitong Subic Way na to, ang kanyang haba ay 87 kilometers. So dahil sobrang haba na nitong kalsadang ito, makikita nyo yung napakagandang view. Katulad niyan, ito yung aking na-experience dito nung napadaan kami. So yan guys, sige, tanawin nyo muna itong napakagandang view na experience ko dito sa Subic Way. So guys, kung napapansin nyo po itong mga nakalagay dito na parang mga buhangin, yan po yung dinaanan ng lahar nung pumutok ang Bulkang Pinatubo. So hindi ko na lang po matandaan kung anong year yon, pero ito po yung bakas na iniwan ng Bulkang Pinatubo. Dahil dyan, hanggang sa lumipas ang araw, buwan, taon, ito na po yung kinalabasan niya dahil ang pangunahing kanilang kinabubuhay dito ay yung pagbubuhangin. So yan po guys ang aking may share sa inyo dahil in person po ito is napakaganda po ng tanawin dito, yung ating view, yung gawa ng nature dito sa Pampangang ito. So yung makikita niyo yung bundok niya, napakalapit lang yan kung andito kayo sa Subic Way Road na to dahil napakaganda po talaga niyang tanawin na yan, katulad niyan. Ayan po, kung makikita nyo, ang lawak niya, tapos napakalinis pa dito sa dinadaanan namin ito dahil bibihira yung mga dumadaang sasakyan. Tsaka napakaganda po dito. Promise, pagka na-experience nyo itong daang to, yung Subic Way papuntang Bataan. Ito po yung daan na shortcut na mabilis.
At saka nga pala dito guys, madadaanan natin yung hinati na bundok para lang magawa itong kalsadang ito. So mamaya madadaanan natin yan. Yan, kung natatanaw nyo yan. Yan po yan yung bundok. Yung unang hinati para magawa itong kalsadang to. So yan guys, kung napansin nyo, dahil itong lugar na to is puro biga, kung tawagin, yung lupa na matigas. Ayan po. Napakaganda po ditong dumaan dahil ang linis ng kalsada, iwas traffic, at higit sa lahat, maganda yung view na makikita nyo. Katulad niyan, green forest po talaga. Then ito yung second na hinati na bundok para uli gawing kadugsong nitong dinadaanan natin to, itong Subic Way na to. Napakaganda po. Ang galing, galing ng nakagawa nito. So nga pala guys, itong kahabaan na ito is 87 kilometers pamula doon bago ka pumasok dito sa Subic Way na to sa main entrance ng Pasubic. Ito pong daang ito ay shortcut papuntang Bataan, gaya po na nabanggit ko kanina. So yan, masasabi ko po ulit, napakaganda po ng daang to. Sana madaanan nyo to dahil iba yung experience na mararamdaman nyo dahil napakaganda talaga nung ginawa ni God na mga tanawin, yung ating inang kalikasan. So yan guys, kung nakikita nyo malayo pa lang, yan po, isa po yan sa hinati pa rin para idugtong itong daang ito, shortcut papuntang Bataan. Ito po, galing di po ba? Hinati yung bundok para lang makagawa ng kalsada tulad nito. Di ko po lang alam kung ilang years ito bago natapos itong kalsadang ito. Pero syempre, gaya nga ng naulit ko, gaya na nabanggit ko kanina, is isa lang masasabi ko, ang ganda ng view dito sa daang ito. Itong Subic Way. Ayan po, pang-apat na po natin itong nadaanan na hinating bundok para lang malagyan ng kalsada sa gitna. Napakaganda guys.
So yan guys, napakaganda po ng tanawin. Talagang napakagaling at napakaganda nito. Wala akong masabi guys kundi maganda yung lugar. Sana guys nagustuhan niyo itong aking video. Ito pa po yung isang hinati ng mga gumawa nitong kalsadang ito. Hinati pa rin itong bundok na to. Siguro mga anim or lima na hinati na para lang magawa itong kalsadang ito. So ayan guys. Ang ganda po niya sa pag andun ka mismo dito sa lugar na to. Talagang tanaw na tanaw mo tong mga magandang kalikasan ito. Napakaganda.
Ang lawak po nung kanilang palayan. Napakagandang tingnan at tanawin itong mga green forest na to na malapit sa bundok. Ang ganda dito guys, promise. Sana mapadaan din kayo dito kung magagawi kayo papuntang Bataan. So ito pa rin yung hinati na bundok. Ayan, sobrang haba po nito talagang kalsada na to na di naman nakakaboard na dumaan dito dahil ang ganda ng tanawin sa sobrang lawak ng Pampanga. Nakasama niya to, itong road na to na nagdudugtong papunta sa Bataan. So guys, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, subscribe ka na. Then kung nagustuhan mo tong aking video, share mo na din sa iyong mga relatives, then sa iyong mga friends. Itong ating napakagandang view na i-share ko sa inyo from Pampanga locations. Ito po yung Subic Way na shortcut papuntang Bataan. So guys, kung natatanaw niyo yung bundok na yan, napakaganda niyan. Kala mo ang lapit-lapit niya na sa kalsada. Ayan guys, oh. Napakaganda niya. Maliit lang yung bundok niyan, pero ang taas niya, as in matarik yung pagkabundok niya. Ayan. Napakalawak nitong lupain ito na nasasakop ng Pampanga. Napakaganda niya. Ayan guys, kung nakikita nyo yung bundok na yan, super taas po niya. Pero ang liit lang po niya sa personal. Napakagandang tingnan po.
Ang ganda ng bundok na yan, promise. Kapag nakita niyo yan at napadaan kayo dito sa way na to, napakagandang tanawin. So ayan guys, malapit na po tayong mag-exit dito papuntang Bataan. Sa nga pala guys, kung nagustuhan mo tong aking video, like mo na rin and then share mo na rin po. Salamat po sa panonood. Sana po nagustuhan ninyo itong aking video. Salamat guys! Bye-bye!